Ayan guys, good morning, good morning everyone. Welcome to my vlog. <clears throat> Tayo ay dito mag-uumpisa sa pagbablog guys, no? At uh, ngayon ay Sabado, araw ng Sabado guys. Alright. Alrighty. <laughs> Parang namimiss ko naman ang mag-ride ng malayo guys, no? Medyo malayo pala. Hindi yung pinakamalayo, medyo malayo lang. Para makakita naman tayo ng uh, paiba-ibang lugar, no? At nandito tayo ngayon, dadaan sa overpass na pwede nang dadaanan, pwede nang pinapadaanan na, ano? Iyan, oh. Ah, maganda ah. <laughs> Oh, may kalisa oh. Oh, may kalisa. Kalisa, kalisa. <laughs> Kabayo, ang laki. Ang ganda oh. Alright. <laughs> Nasa baba. Oh, yun oh, papuntang Porac. Diba guys? No, <laughs> hi. Medyo mahaba-haba din tong uh, overpass ah. Ayun.
Alright. Bukas ay linggo guys. At tayo ay may pupuntahan lang. Pero dito-dito lang guys sa Pampanga. Sa Angeles lang guys, no. Hindi muna tayo lalayo kung saan saan. Pero depende yan <laughs> sa sitwasyon. Pero hindi muna bukas, ah, hindi muna ngayon guys, no, dahil bukas ay magpapa-change tatlong buwan na. Magtatatlong buwan na guys, no. Hindi pa naman is tatlong buwan, magtatatlo pa lang. <laughs> Yung langis nito ay dapat uh, dalawang buwan lang pwede na. Ayun naman talaga yung uh, pag-change oil mo nito. Ngayon lang natagalan. Lumagpas lang ng sampung araw. Dahil hinintay ko yung sahod ko guys, no. <laughs> Na dili na ano lang sa sahod na kasi wala akong pambili eh. Kaya medyo na delay yung change oil niya. Pero okay naman. Kasi uh, hindi ko naman to ginagamit sa pang malayuan, pang long ride, no. Meron naman, kaya nga lang uh, hindi naman as in um, pinakamalayo. Pero kailangan pa rin. Siyempre araw-araw kong ginagamit to guys, no, sa ni-service ko sa aking trabaho. At kailangan pa rin natin i-change oil, no, sa ganun katagal, no. Pila naman, pila naman yung tao dyan sa pagbayad ng electric. <laughs> Talagang uh, kailangan talaga niyan. Ah, ang sentro ng Angeles guys. Ito dito guys, no. Ayan, oh, pure gold dati. Hindi naman to dito pure gold. Ito ay palengke. Alrighty. Kumusta kayo guys?
At tayo ay uh, siyempre may pasok kami ngayon guys, no. Papunta na tayo sa aking trabaho guys, no. At samahan niyo ako sa aking pagra-ride ngayong umaga na to. Ngayon ay uh, twenty July twenty. ten days na lang guys. August na naman. Ang bilis lang ng panahon. Bumili muna ng langis dahil nga bukas ay uh, dapat change oil ko to. Kailangan pa nito ang filter oil, no. So doon ko na lang bilhan dahil mayroon naman doon eh. So dyan ka lang ha. Huwag kang <laughs> eh, pero hindi na yan. Alright. Oras na. Alright, let's go. Siyempre guys, andito na tayo sa Balibago. Traffic kanina doon guys eh, no? Hindi ko lang na vlog doon na uh, katrapikan, no? Kasi uh, magtatagal yung vlog ko eh. Alrighty, good morning, good morning everyone. Oh. Alright. Ano ba to? Banda? Gitara. Alright guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. See you next vlog po. Bye, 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 bye.